Karne ng baka na inbaliktad, Ilocano version. Ito ang karne ng baka, mga rekados. Ayan, nagayak-gayak ko na yung mga karne. Yung luya, sibuyas, at siyempre yung suka. Siyempre yung asin. Ayan, ready na. Ngayon, magmekos-mekos tayo. Paghalo-haluin natin ang mga karne kasama ang mga rekado. Ayan, mga kakabsat. Ito na tayo. Ayan, yung atayon. Ah, lagyan na natin yung mga rekado, yung luya, magtira ng konti, kailangan natin yan mamaya. Katapos, sunod natin yung sibuyas. Ayan. Sunod natin yung ibang rekado, asin, saka yung betsin. Ayan. Susunod natin yung suka. Ito yung sukang Iloko. Oh, masarap-sarap ito kaysa sukang puti. Mula sa sugarcane. Lokal na suka yan, galing Ilocos. Yan, mekos-mekos na. Halo-haloin na rin, mix-mix na. Okay. Pagkatapos niyan, o yan, pwede nang kilawin. Kilawin is an Ilocano term, means fresh. O, kung gusto mong magkilaw, ayan. Pero ang gagawin natin, inbaliktad. Nilagay ko yung taba ng baka. Pagkatapos niyan, ilagay ko na yung natirang luya para mas mabango. Luto natin ng uh, saglit. Pag mag-brown na, kulay brown na, sunod natin yung sibuyas. Ayan. Luto natin ng konti. Sunod, sunod na yung karne, yung uh, kilawin. Ayan. Halo-halo uli. Mekos-mekos. Ayan, mga kakabsat. Uh-huh. Lutuin ng konti. Hintayin hanggang magtubig yung karne. Kung gusto mo, pwede na rin yan. Uh, sunod yung dugo. Kung gusto mong uh, may dugo. Pero pag uh, ayaw mo, huwag mong ilalagay yung dugo. Para sa amin, para sa akin, mas masarap pag may dugo. Kasi mas manamis-namis.
O, ayan, mga kakabsat. Mga kakabsat na Ilocano. Pwede na yan. Pwede na rin yan. Kasi baliktad lang naman eh. Pero kung gusto mong may sabaw, kunting sabaw, pwede na. Ayan, pag uh, nagtubig-tubig na ng kunti, oh, ayan na. Pwede na kakabsat. Pero kung gusto mong maging uh, paksiw o ano, pinapaitan, dagdagan mo ng kunting sabaw. At lagyan ng pinapait. Mangan tayon!